Idol, mga madam. Kapalo ako sa'yo.
one, two, three, go!
Siyempre, isang, maraka, isang malaking karangalan niya para sa akin yung maraming maraming salamat sa inyo.
Patong na
Thank you, Diwata. And to David Licauco, of course, natikman ko rin.
Ngayong araw na nga na ito ay pumunta kami sa Diwata Pares Overload para tikman ang pinagmamalaking Diwata Pares Overload at Diwata Chicken Joy ni Diwata. Tara, let's go! Pagdating nga namin sa Diwata Pares Overload, akala namin walang mga kumakain. Yun pala ay nandun sa loob ang pila, wala sa labas. Kaya akala namin talaga eh walang kumakain. So tara, pasukin natin.
Wala pa!
Saan ang pila? Ayun o. Ayun o, dito ang pila. Nakalagay.
So ayan guys, biglang dami ng tao.
Sabi kasi ng iba eh, kunti na lang daw ang kumakain. Pero pagpunta namin eh, marami pa rin naman kumakain mga idol. Kaya yun, sobrang dami pa rin talaga ng kumakain sa Diwata Pares Overload. At syempre ah, hindi lang pares ang tinitikman nila or yung pinupuntahan nila dyan, kundi si Diwata mismo kasi gusto nila makapagpa-picture, kapagpa-shoutout, ayun. Magkaiba pala ang pila ng Diwata Pares Overload at Diwata Chicken Joy. Ngayon nga ay nasa pila tayo at syempre sulit na sulit ang one hundred pesos mo sa iyong uh, Diwata Pares Overload na bibilhin dahil nga uh, may kasama na itong soft drinks, uh, only rice, only sabaw.
Nandun si Diwata, Bio.
Yan ang mga uh, kasama doon sa one hundred pesos mo, kaya sulit talaga at mabubusog ka. Dahil isa rin sa talagang mabubusog ka dahil po napakadami po ng serving. Tingnan nyo naman, ayan oh, makikita nyo. Tapos mo palang pumila para magbayad ay bibigyan ka nga pala ng stub para sa order mo at syempre para sa soft drinks. Di ko na nabidyohan kanina. Kaya ayun, tuloy-tuloy na tayo mga idol. Pagkatapos mo claim dyan ng pares na order mo or Chicken Joy, punta ka na dyan sa unahan para mag-claim ng kanin. At syempre sumunod naman yung sabaw kung uh, pares ang order mo. At syempre sa dulo naman ay claim ng soft drinks. At ito na nga, dahil tapos na kami sa aming order at nakahanap na kami ng pwesto ay umpisa na ng chibugan. Tara, let's eat!
Sarap mga idol. Ang laki ng chicken nila.
Pagkatapos nga namin kumain ay biglang lumabas si Diwata kaya nagkaroon tayo ng chance na makapagpa-picture man lang sa kanya.
Idol, nakapalo ako sa'yo.
Go, go, go.
Sirmond T V Vlogs.
Hello.
Diwata. Buti nga nakita natin siya dito. At nakapag ano tayo sa kanya, nakapagpa-picture kanina. Sige na, karap dito. One, two, three, go! One.
Ayun na nga, sobrang dami pa rin nagpapapicture at syempre sobrang daming kumakain sa kanyang parisan at wala pa rin kupas ang nag-iisang Diwata Pares Overload.
Mahirap makapagpa-picture kasi puro video. Bisita na naman si Idol.
Anong pangalan ni Madam? I love you too.
Asan ang lapel? Meron lapel.
Ay, Idol.
Yes, sige.
Idol! Idol Diwata.
Japanese.
Tayo.
Madam Japanese, papicturean kami. Asan na si camera ni Madam?
Ito, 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 dito.
Asan ang camera namin? Japanese! Siyempre, isang, maraka, isang malaking karangalan niya para sa akin. Yung maraming maraming salamat sa iyo.
Thank you, Diwata.
Patong na ano.
And to David Licauco, of course, natikman ko rin yung kanyang mga food. Napakasarap. Pero iba naman po ang klase ng food niya si Diwata.
Correct. Ang sa akin kasi, Madam, pangmasa talaga siya.
And since ako ang ate ng masa at nanay ng masa, tamang-tama, at uh, tugmang-tugma sa ating pareho, di ba?
Yes. Kaya naman guys, shout out sa lahat ng viewers ni Madam ngayon.
So, batiin mo sila.
Please like, follow, and share. Si Madam po, para sa di nakakilala, konsehala po siya ng Naic, Cavite. Kaya maraming salamat dahil from Naic, pumunta ka sa Pasay, nag-effort ka pa, tapos marami ka pang kasama para tumikim na ng menu ko. Ah, maraming salamat sa effort.
Thank you, Diwata.
Thank you din, Madam.
So, are you gonna come with me to taste the food?
Sure, sure. Why not coconut? Halika na.
Why not?